Ah, nakuha oy. Pagsabaw na. Grabe nakuha ang kanduli. Guys! Guys!
Hi guys, this is Bones, ang asawa ni Winky na isang seaman. At sa video na to ay ipapakita ko sa inyo yung isa sa mga bagay na libangan namin dito sa barko, ang pangangawil ng isda. So habang nagvi-video call kami ni Winky ay tinawagan ako ng tropa ko na nangangawil daw sila. Nandito pala kami ngayon guys sa Houston, nag-aangkorahe at waiting for orders para mag-loading. So syempre guys, nagtry tayo ng mangawil, bira-bira yung gamit natin dyan. At pagkalipas ng ilang minuto ay nakahuli din tayo.
Mano ha?
Oh.
Paa mo?
Ang laki guys, oh.
<laughs>
Oh, fresh from the sea guys. Yan, grabe yung tawa ng tropa guys. Sobrang saya na nakahuli kami at hindi lang isang beses guys kasi pagkatapos ay nasundan pa ng isa.
Dalawa?
Wala na dollars.
Ha?
Wala sa ako, pre.
Guys. Paano naman guys? Shout out sa parang video ko guys, Lims TV guys. So habang nagbira-bira kami ay itong si partner nagtry siya na dun sa ilalim yung may pain yung gamit niya. Ilang minuto sa paglaglag niya guys ay nakahuli kaagad siya, kaso nga lang ay nakawala din.
Lakaw yo. Uy! Uy!
Nakabuhi? Sayang ah. Sa ikalawang pagkakataon guys ay hindi na nakawala yung huli ni partner, kaso nga lang kanduli ang huli niya. Kanduli man. Hindi tayo higop pag sabaw na. Grabe nakuha ang kanduli.
Pating kanduli.
Kanduli, kanduli. So ayan guys, sobrang laki ng kanduli na to at ibabalik lang namin to sa dagat kasi hindi naman namin ito kakainin. At ayun nga guys, hindi na nagdagdagan yung huli namin kasi paggabi na rin, kaya niluto na lang namin yung nahuli namin na 6 na piraso. Wala pala itong masyadong sahog o lamas guys kasi biglaan yung pangangawil namin at hindi kami nakahingi kay Chief Cook. Pero syempre guys, masarap pa rin kasi preskong presko yung isda, fresh from the sea.
Diba no?
Ah, lami ay. Sarap, sarap.